So ganito po yung sitwasyon dito sa Purok uh, five Papaya San Antonio. Kung makikita niyo po ay uh, yung pong mga puno ay nagbuwalan, saka meron pong mga nabaling mga sanga. Ayan po yung ating pong makikita dito. Nakasalukuyan po nating matatanaw dito sa lugar na ito at uh, may mga <clears throat> ha uh, may mga may mga puno po na kung makikita niyo po ay talagang medyo sabi nga eh nabuwal talaga. So ito po yung uh, kasalukuyang sitwasyon after nung nung bagyo na nagdaan. At uh, ayan po. So syempre maraming kalat at uh, may mga puno na kung saan ay talagang uh, nabuwalan ng totohanan. So mga natanggal po yung yung mga bakod. <clears throat> So ganyan po yung sitwasyon dito sa sa kasalukuyan. Ganyan po yung nangyari dito sa Barangay Papaya San Antonio. Kung saan ay alin po? Ah, ito po ano. So ganito po yung sitwasyon dito sa Barangay Papaya San Antonio. So makikita niyo po yung mismong mga bahay ay mga nasira. So, uh, uh, po siya. Ito po yung mga mga tindahan na maliliit na tindahan ay ayan ang nangyari. At uh, dito po sa lugar na to ay kung makikita niyo yung mismong puno ng uh, akasya ay talagang nabali yung sanga niya at talagang so yan po ang nangyari dito sa sa bagyong Ulysses.
So mamaya po ay maglilibot pa rin tayo para dun sa ating updates. Ang oras po natin sa pagkakataon pong ito ay seven twenty-seven na po ng umaga. Diyan po yung sitwasyon natin dito sa Barangay Papaya. At mamaya po maglilibot po tayo sa ibang lugar kung saan ay aalamin po natin kung ano po yung mga naging sitwasyon ng dinulot ng bagyong Ulysses. So ganito po yung mga naging sitwasyon.
Talaga, talaga pala ng gana B P, talaga pala ng gana B P M pagka ganyan.
Eh,
Signal eh. Yun, sa loob ko pumunta para makita mo yung butas. Para may upload mo.
so punta po tayo dito. Kung mapapansin niyo po yung sitwasyon dito sa sa bahay ni kapatid na Raymonding. <laughs>
Pare mundi, kaya magiging bakla.
Ayan po. Kung, mapi, kung mapapansin niyo po yung bahay ni kapatid na Raymonding ay talagang <laughs> totally devastated po yung nangyari sa kanilang bahay at uh, hopefully po, ayan. So ganyan po ang nangyari, talagang washout po talaga lahat yung kanyang uh, bubungan. At uh, yan po ang sitwasyon po dito sa nangyaring bagyo kay uh, Ulysses. At uh, mamaya po, pasok po tayo sa loob para makita natin kung gaano yung destruction na nangyari. Ayan. So, yan po ang nangyari, talagang totally uh, nasira po yung kanilang bubunga, bubungan. At uh, buti na lang kahit paano may tinira si Ulysses. Pero yan po yung sitwasyon dito. At uh, kung, kung nyo pong mapapansin, talagang yung bubong nila ay talagang
Tignan natin para parang kaya.
nasira na.
Ay, kaya pakakatasin mo lang.